Ajaw, ajaw, lelo, lelo, kalam. <laughs> Lelo, lelo. Ada, kam fulus, ina. Ina kam fulus? Ina? 4 riyal?
5 riyal.
5 riyal, ah?
1 kilo 5 riyal.
1 kilo 5 riyal. Check ko kam fulus, kitna piece?
White piece?
Nahi, nahi. 1 kg? Kam, kitna?
1 kilo. 1 kilo sahi.
Check, check, check. Kitna, how many pieces?
Nus kilo.
No, no, packet, packet. Only 5 piece. 1 riyal, 1 piece. Ay, siyada. So, dito tayo sa harap ng kampo namin. Ay, napakarami nagtitinda dahil napakarami namin. Kami mga trabante dito ay napakarami, nasa 7,000 yata. Kaya naging park dito. Yan, park. So, nakabili tayo ng kambing. Ito yung kambing na libro. Minsan nakabili ako dito ng yung ulo ng kambing, paa ng kambing. Yan, ito yung nabili natin. Yan. Walang dugo ha, baka naman. <clears throat> So ito, 5 riyal. One, mumkin one piece. Aywa. Check ha, check.
Check, check, check.
Ah, juicy juicy talaga oh. Etse.
Wes, wes.
Mia, mia?
Wes.
Paka.
Paka mia, paka mia.
<laughs> Okay.
Check, check. Paka mia, mia. आजा भाई, आजा भाई, आजा भाई, आजा भाई, आजा भाई।
Sarap siya. Lelo, lelo, bro.
आजा भाई, आजा भाई, आजा भाई, आजा भाई, आजा भाई।
Aywa, kalapi. Yan. Automatic ada. Do piece. Ada kabir jawa. Kalas. Beda. Ito yung ginawa kong wallet.
Ano video?
Mia, mia. Shout out, Pakistani. Islamabad.
Islamabad, aywa.
Lahore. Lahore.
खा के चेक कर, देखा।
हाँ?
खा के चेक कर रहे हैं।
वो चेक कर रहा है?
Mia, mia.
Check कर सकता है हमारा।
नहीं, ये तो ये बोलते हैं मियाँ, मियाँ।
Mia, mia. Aywa. Ito na, nakabili na tayo dito sa park. Ito yung tinatawag namin park dito. Lahat naman dito na paninda. Ito. Di ko lang nagustuhan dito sa mga damit dito, yung mga daling mapunit, yung mga tahi. <clears throat> Yan, dito tayo. Nagbibenta ng sabon. Subukan natin dito <clears throat> Lelo, lelo, lelo! Aywa. So ito, mga headset.
Kam pulo simsim? Kamsa. Kamsa riyal lang, oh. Mga headset, mura lang. Sa atin, 100 lang to. Sa atin. Mahigit 100. Ito, pero goods na. Kung pag-usapan yung long lasting, hindi talaga magtatagal to. Kasi pang kuwan lang to. Ito, pwede ito pang pasalubong kung sakaling uwi ng Pilipinas. Ayan. So, may headset naman tayo. Nabili ko yun sa airport kahit isa lang yun. <clears throat> Ayan, dito marami nagbibenta ng damit. Ayan. Sa harap nito ay aming kampo. Malapit lang dito sa amin yung park na to. Ito yung tinatawag na park. O, dito tayo, dito. Papakita ko sa inyo, ha. <clears throat> So, mga linuluto ni Sadiq. Okay, yan ang nakabidyo nung umabot ng 3 million yung views. Yan. Aywa. Mia, mia. Oy, jada. Ayan. Sige, ek piece, ek piece. Choka, choka. Ulit, choka. Ay, ulit, choka. Aywa. Ito po yung bunga sa atin. Nung umabot ng 5 million yung views nito. Sige, kakaya, kakaya ng
पान बनाई के का
Ayun. O, sa lalagyan ng una. Parang ginamos lang. Ada Philippines, fi simsim. Ada Philippines? Ada fi simsim.
क्या बोला था, मालूम बा?
Belum. Ji.
हाँ, समझ गया, समझ गया।
Ada Bengali?
हाँ, बंगाली।
Bengali. Ada Pakistan akil? Simsim?
India.
India, Bengali, Nepal.
Bangladesh. Nepal, India.
Kaiga? Kaiga? Kaiga. Ayan. So, ito yung mga mama sa atin. Ayan, dito tayo. So, uuwi na tayo. Ito yung mga sabon, no? Bibenta. Kam riyal? 5 riyal? At 5 riyal, 3 riyal. Mga sabon to. Ah, mayroon pa rito. Ganon din, no? So, yun, uwi na.